Good morning mga kamars! Ang bunga dyan sa bubong. Ayan, nakuha natin yung patola. Oh, may apat na bunga. Tsaka yun, oh. Ayan natin itong patola na to. Sayang kasi kung ayan pa, may bunga ulit, oh. Natin yung isa. Nahirapan tayo. Kapag muna natin. Ayan, nakuha na natin. Oo. Ayan, harvest na natin yung dalawang piraso. Ayan yung backyard namin. Oh. Ayan, tubuhan. Natin itong bunga. Kaso, dito isa ano. Kulang na yung isa, oh. Tingnan manok. Eh, ito pa pala, may bunga pa. May dalawa pang bunga, oh. Ito pala. Na-harvest natin, oh. Sarap nito lagyan ng manok. Bye-bye! Don't forget to like and subscribe my channel.